Ayan. Okay. Regalo, gift from my sister-in-law. Ayan. Nakakahiya isusuot sa totoo lang. <laughs> Ganda siya. Kasi, ayan. Nagka-gold-gold siya. Gold, gold talaga. As in, pero nahiya ako magsusuot. Sanla natin. <laughs> Ayan. Hindi. Gift, gift. Hindi pwedeng ano. One day I will use this. Ayan, ang ganda, diba? It's my real gold. Ayan. Ano nakalagay sa box. Ayan. Dahil napadpad sa, ayan. Naka-box siya.